Libo-libong deboto ang dumalo sa taunang fertility dance o sayaw sa Obando, Bulacan ngayong araw. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mula Texas, Amerika, umuwi pa ng Pilipinas ang mag-asawang sina Candy at Gino Bautista para makiisa sa sayaw sa Obando, Bulacan. Labing-anim na taon nang nagsasama sina Candy at Gino, kaya dalangin nila na magkaroon na ng supling.
Oh, it's our first time here. We're um, praying for a baby this year.
Magka-healthy ng mga anak, ganun. Tapos, actually first time namin pumunta dito eh. Tapos yun nga, ah, sumayaw din kami.
Labis naman ang pasasalamat ng mag-asawang sina Lorenzo at Edeliza Liwanag na taga Calamba, Laguna. Limang taon kasi matapos silang ikasal nang pagkalooban sila ng anak, nang mapagdesisyon na nilang sumayaw sa Obando.
twenty thirteen kami kinasal ngayon, five years nang hindi pa kami nagkakaanak. So ngayon, edi alam nga namin Obando. So may nakapagsabi. Do alam namin, pero nawala sa isip namin na sumayaw. Sumayaw kami, ganon. Then isa nga sa panalangin, magkaanak na.
Laking pasasalamat po kasi binigyan kami ng pagkakataon na magkaroon ng sariling pamilya, may anak na po kami. So wala po talagang imposible pag hiniling, pinagdasal ng buong puso.
Ilan lamang sila sa libo-libong deboto na dumalo sa taunang fertility dance o sayaw sa Obando, Bulacan ngayong araw.
Kumbaga nakilala ang, ang Obando sa fertility dance, kaya ito ay sa pagsasayaw na to ay tinatawag namin sayaw panalangin. Panalangin ito sa tatlong patron. Ang paghiling sa kanya hindi lamang nag, nag-evolve na dati kasi pag humihiling ka dito sa Obando, parang magkakaroon ka lang ng anak pag sumayaw ka. Ngayon po, sa tatlong patron na to, ang mga iba't ibang kahilingan.
Marami sa mga deboto ang sadyang pinaghandaan ng kapistahan. Ang ilang grupo nagsuot pa ng makukulay na sinaunang kasuotan. May tatlong araw na kapistahan ng Obando. Una, ang kapistahan ni San Pascual Bailon na nagsimula na kahapon. Ang pista ni Santa Clara ng Assisi ngayong araw. At ang pista ni Nuestra Señora de Salambao bukas, May nineteen.
Ay unti-unti nating pinalalakas at ang ating mga kabataan ngayon na susunod na lahi ay ating pa silang minumulat na ito talaga ang nakaugalian na ng bayan ng Obando.
Bahagi na ng tradisyon at kultura ng mga taga-Obando ang fertility dance. Itinuturing din itong banal na gawain ng mga Katoliko, kaya umaasa ang simbahan na mas mapapalakas nito ang pananampalataya ng mga deboto. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.